Hi guys, tingnan nyo na ang nangyari sa aking tsinelas. Oh, baak na. Ngayon, sayang kasi pwede pa yan. Sa may magandang loob dyan, baka gusto nyo mag-donate ng tsinelas, lalagyan ko na lang to ng ano, glue gun. Para naman kahit papaano mapakinabangan pa din. Sa gustong maawa din sa akin guys, baka gusto nyo akong bigyan ng tsinelas. <laughs> Lagyan natin ng glue. Oh. Grabe ng tsinelas ko na ito. Baak-baak na. Aray ko. Oh, dahil wala tayong pambili, magtiis tayo nang walang tsinelas. Nang baak ang tsinelas. Tingnan natin kung magdikit ang glue gun. Gaano ka katatag glue gun? Gaano ka katatag? Dinikitan natin guys ng glue gun. Kayo mga langgam kayo, anong mga agenda ninyo? Buti pa tong mga langgam oh, naghahanap ng kanilang pagkain oh. Ikaw, anong ginagawa mo sa buhay? Makatulala. Gaantay ng chismis. <laughs> O, galaw-galaw din ha.